Hindi mo na nga kailangan dumayo pa ng Quiapo para lang matikman itong sikat na sikat na bulalong ito.
Dahil ay
Dahil itong Mister B ay matatagpuan mo na dito sa Imus, Cavite.
katabi
Katabi lang ng Petron at katapat ng Parksons Ecom.
hindi
Hindi mo na kailangan dumayo ng Tagaytay o Quiapo dahil for as low as one hundred fifty-five pesos ay matitikman mo na yung masarap nilang bulalo.
po
Ito po ba yung sa Quiapo? Opo, parehas lang po. Isa lang po may-ari. Okay lang mag-video tayo. Okay lang po. Wag lang po may nakangkal.
At kung for group meals nga ay meron silang Bulalo Pro Max, yung good for two ay Bulalord, and itong Bulalo na good for one person.
ang nagustuhan or
Gustuhan ko lang sa lugar na to, napaka-organized and systematic ng kanilang flow.
so sa labas ka o-order
At dito makikita mo kung paano nila ina-assemble yung pagkain mo.
and
And of course, meron din silang for take out. Kaya siguradong malinis ang pagkain mo.
kaya at dito mo naman
Dito naman sa bandang gilid, kukunin yung pagkain mo kung take out or dine in. Ang galing, 'di ba?
ang
May step by step.
Sabi nung isang staff nila, kabubukas lang nila last week.
At marami ng food vloggers ang pumunta dito.
pag
Pagpasok mo naman dito sa loob, ay hindi ka mamomroblema kung saan ka uupo dahil napakalawak ng lugar at marami talagang pwesto.
po to
Kagaya nga ng sabi ko, napaka-organized dito. Dito, kukunin mo yung free soft drinks mo. Dito naman yung condiments area. And merong mga nag-iikot para sa free sabaw,
kot
Free gulay and free rice kasi nga
only sabaw, only rice, at free soft drinks. So dito, ina-assemble na ni ate yung pagkain namin.
yan. Ang in-order namin dito ay yung Bulalo Pro Max.
Parang nasa six hundred plus lang pero sulit na, diba?
Meron siyang kasamang tatlong bone marrow at tatlong pirasong corn.
And yung laman ng baka, nagpa-add lang kami dito ng dalawang bone marrow para sulit. Isipin mo sa presyong yun, marami na kayong makakakain.
Ulit lalo.
At marami na kayong kakain.
at in
Talagang hindi mo na kailangan dumayo ng Tagaytay para lang makapagbulalo.
tay
Tingnan mo naman yan.
sabaw ano
Sabaw pa lang ulam na eh. Pang hinihintay mo, bakbaka na to.
Oh, big bite. Big bite.
Bagay na bagay talaga sa maulan na panahon. Ito, kahit mag-crave ka ng two thirty-five A M, okay lang kasi twenty-four hours sila bukas. Kaya kung napapanood mo to ng alanganing oras at malapit ka lang dito, dumayo ka na dito sa Mister B.
As do
Follow and subscribe na rin for more videos.
B.